For today's videos, guys, nandito ako sa bahay ni Ruth. Matagal ko na to siyang binablog until now kasi nagliban ako sa kanya. So that's why bumalik ako dahil oh, inakap niya ako. <laughs> Ito si Ruth, yung dati kong viewers na napakarami. Ito, napakasipag ang babae ito. Te. Sus Marusip, alam mo ba, lahat na araw-araw siya tinda-tinda para makakakain, makabila ng ulam, di ba?
Apa.
Tapos, ito guys ngayon, for today's videos, nagsasaing siya, hindi ko malaman. Ano bang sasaingin? May ulam ka pa ba? Ay, naalagi kayo ulam, Ruth. Ano yan?
Gulay.
Gulay na may ano.
Sinigang na isda.
Ah, sinigang. Ito, bakit ang dami mong egg?
Siyempre, pantinda ko yan eh. Kwek, Kwek, kwek.
Ha? Pantinda ba yan?
Oo.
Uy, kanindot lagi na yung mga sa kuan, Ruth, yung pang si, ano ba yan? Saan mo nakuha yung mga pangsiga mo, pang ano, dingas mo, panggatong mo?
Siyempre, binigay.
Ah, ito guys yung ano niya guys, ito yung takore na initan ng tubig. Ayan, madingas yung stove niya, charcoal stove kung tawagin sa atin. Dito lang guys sa bahay ni Tita Ruth. Ito yung surrounding niya guys. Vlog ko dito. Yan. Ah, hindi niya bahay. Ano ba, hindi mo bahay to?
Ang kalat ka mo. Busy ako, hindi ko maayos.
Wala tayong pakialam dyan. Huwag ka maghihiya sa kalat kasi natural lang tayo magkakalat. Dahil nagkakalat tayo ng lagim. Ha?
Ang unsa.
Ito guys, talaga. Hindi naman kami nahiya sa bahay namin, sa surrounding namin kasi hindi kami nagnakay. Ganito lang talaga si Ruth, yan, Ruth na yun. Hala, ang dami mong talbos, day!
Binili ko yan dahil kay ate ano.
Ha?
Titinda ng gulay.
Saan?
Si ate, ano ba to?
Presko yun, day.
Bago nga yan.
Purti ng mahala.
Siyete.
City ang unsa?
Isang, ano,
Ay, hala, ka, lami man na, day, oy. Lami niya sa igulay, kaya ang ano, laswa, no?
Mamaya yan. Hindi, lalagay mo prito akong isda dyan sa pawan niya.
Oh, yan, maganda yan, day. Marunong ka talaga sa buhay. Unsa man na imong gipanood diha? Unsa man na? Namili ka na pala.
Yes. Mga aking gamit.
Yan yung mga pamilya niya. Kasi nagtitinda siya sa court, sa tabi lang ito sa amin. Sa court, basketballan, marami siyang mga kwek-kwek, kwak-kwak. Yan, titinda, kwek-kwek, kwak-kwak. At saka may juice pa siya na blueberry punch, chocolate, cucumber. Ang dami siyang mga okray-okray yung root na yan. Ito si Ruth, yan. Yan. Ito yan, ay galing ano, tubong Bisaya yan. Sa Bacolod ba to? Asan ka ba Bacolod?
La Carlota.
Ay, Negros Oriental?
Occidental.
Ah, La Carlota, Negros Occidental. Tsa, di ba Chada yung name? Parang Brasiliana. Tingnan mo mukha niya, Brasiliana. Para siyang si Serene Regis. <laughs> Yung singer sa Cebu.
Wala na unsa man oy.
Para siyang si Serene Regis. Ayan, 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 ayan. Masih ayan, kung ano-ano lang gikuri-kuri. Ayan, ayan, ayan.
Na-prepare ako ng aking gagawin.
Oo nga.
Kasi busy namin.
Ito guys, yan, yan, yan. Kalat yung mga ano niya. Wala siyang pakialam sa mga kalat. At ako rin wala akong pakialam. Bakit ba? Di ba hindi tayo mayaman, Rat?
Kahit di tayo mayaman, dapat maging malinis tayo sa bahay.
Eh di naman, I mean, yung hindi kalat na natural, natural na kalat lang naman yan. Di ba?
Yes. Kasi busy ako sa pagtitinda, kaya maintindi ang aking bahay.
Ito yung bahay ni Ruth. Dito po yan sa Southville lang. Dito sa Cabuyao, Laguna. Sa bahay ni Ruth na barong-barong. Pero maganda naman ang sinasaloob niya. Maraming mga atay, batikon, mga laman loob ang loob niya. Marami siyang batikon, balon-balunan, ng basta yun lahat siya. Marami siyang laman. So, meaning to say, maganda ang loob niya. Di ba, Rat? Di ba?
Opo!
Oh, ayan. Ganun talaga yung mga Bisaya, mga kugihan, ha? Mga kugihan. Entiendes? Estupido servingüenza. Di ba? Ay, may iro mga.
Friend na kayo ng aking doggy.
May dog na ba? Ayan yung doggy niya. Nagagalit yata. Uy, kadako na niya kuan. Uy, kadako na niya bunal ang mga aso. Na. Yan, nagagalit na. So by the way now, guys, ipapakita ko talaga sa inyo yung buong bahay ni Ruth. Dito lang yan. Para naman sa ganun ay nakalimutan na yata ng mga viewers ko itong bahay ni Ruth kasi matagal itong binablog ko si Inday Ruth. So first of all, dito tayo. Ito talaga yung ano niya, yung barong-barong niya. Ayan. Ayan. Tapos pag liliko ka dito sa likod, titignan mo. Ayan. Ano yan na guys, mga tubigan na. Kumbaga lamak na ba daghang ay. Sus, daghan kining lamok dire guys, pero yun, I think naman si Ruth talaga sanay na sa lamok. Ang lamok takot na sa kanyang skin. Kasi yung skin niya masyadong black. Black na yung skin niya. Wala nang madadaanan dito.
Wala kang madadaanan na dyan.
Ayan guys, malapit lang siya sa sukalan. Daghang sigbin dire, daghang ungo, daghang ibon, daghang mga palaka, dami. May isda pa dito sa ilalim ng ano bahay niya, may isda yan. Ayan, ito, hindi na madadaanan, masyado ng kulong na kulong. Ito yung sa kapaligid niya.
Ayan. Ayan guys, oh, ayan. Ayan, shout out dyan guys. Kung nakarelate guys sa inyo guys na bukid. Ito ang bahay ni Ruth na kaibigan ko dito sa Salvel na nagtitinda ng kwek-kwek at saka kwak-kwak. Oh, ayan. Tingnan mo naman guys, makikita mo naman, hindi na kailangan sabihin pa. Ayan, ito yung bahay niya. So, ayan. Ito sa kabila yan, tambayan lang to. Maganda yung tambayan dito kasi sa kabilang bahay, sa likod nila may tambayan yung may-ari. So, maganda, tsada. Tsada talaga dito. Yan. Ito yung sa kabilang bahay na tambayan. Oh, ayan. Pag if ever na may mga jamming-jamming, inom-inom, birthdayhan, pwede po dito. Ayan po. Baka, ayan. Nakarelate ba kayo? Sa kabilang bahay po yan. Sa tabi nila. Ito ang the owner, this gilid. Eh, ang laki ng gabi. A giant. Giant alocasia. Black alocasia. You know what? This is giant alocasia. Ayan. Giant alocasia. Gabi ba? Gabi. Galyang. I think galyang yan. Galyang. Kasi alam ko yung mga halaman. Look at guys. Amazing. Sa kabila, ang daming mga ano, gabi guys. Talagang pinalalaki nila. At gagawin nilang laing. Ayan. Oh. Makikita mo naman guys. Ayan. Ayan. Daming gabi guys. Pwede yan sa laing. Masarap yan. So right now guys, babalikan ko si Dairot. Si Baby Ruth, kung tawagin. Ang tawag ko sa kanya dati, Baby Ruth. Baby Ruth. I always remember guys talaga na Baby Ruth, one of the name of brands chocolate from the US. Na dala-dala sa mga galing sa ibang bansa. This madalas ako makahingi ng mga ganun. Ay, hindi, binibigyan ako. Ano na naman ang ginawa mo?
Hugas ako ng pinggan.
Ayan guys, na, Tama na.
Daming hugasin.
Ito talaga, napaka, wala akong masabing babae ito. Kasi nosebleed na ako sa kanya. Kasi napakasipag niya. Ito ang nanay sa lahat dito na hindi pabaya sa anak. Nag-aral ang mga anak. Tapos, siya pa ang nag-asikaso tuwing umaga, naglalaba. Sus, Ginoo ko day, magluto pa. Mga gulay, ayan. Ayan, ayan oh. Nakikita mo naman guys, nagluluto siya. Ito si Ruth. Inday Ruth. Kung sa English pa, Baby Ruth.
Hello guys.
<laughs> Ito guys, ayan, ayan, ganun kami dito sa Southville. Yung, siyempre ito si Ruth, walang bahay. Ako din wala. Eh, nangupahan ako. Eh, siya, walang upa dito guys. Sa Southville. Parang kanya na yata itong buildings. <laughs> Saan nyo na ba itong building?
Hindi.
Masyado. Buti ka pa may bahay, ako walang bahay. Ang dami mo namang hugasan dyan.
Oo. Kagabi to at hindi nahugasan at pagod na.
Ang juwakers mo natulog pa.
Tulog pa sila.
Ayan, babayaan mo. Anuhin mo lang siya. Amu-amuin, alagain, mahalin, ha? Juwaker mo yan, ha? Huwag mong awayin.
Ganon.
Oo, kasi pag inaway mo, akin na lang.
Sa'yo na, sa'yo buong buo. Bibigay ko na sa'yo. Huwag ka mag-alala.
Ay, tapos, huwag mo naman ganun yung juwakar mo. Masyado ka. Alam mo, siyempre, alam mo sa totoo lang, kasi may mga anak na kayo, dapat taking care of your husband all the time, wherever you are. Ganon! Ha?
Ganon, ganon.
Bakit mo naman pinakasla na hindi mo pala gusto? Sa bandang huli, ayaw mo. Nung una, gustong gusto mo? Ha?
Wala kami, hindi pa kami kasal. Huwag ka mag-alala.
Wala. Ano? Amazing. Hindi kayo kasal, Ruth. Ibig sabihin, oh no. Pero para sa akin, girls, kahit hindi ka naman kayo kasal, big bliss pa rin kasi nagkakaanak kayo at may bahay kayong tinitira na buildings. <laughs> Guys, ito talaga si Rota, guys. Malaki ang bahay, buildings. <laughs> Buildings. <laughs> Usap na nakasabit-sabit diha.
Huwag na yung mga marurumi ka. Huwag mo na yung i-vlog yun, oy.
Yan, yan. Ito talaga. Dati ko pa, nanggigigil ako sa babae ito. Nanggigigil talaga ako.
Ako rin, nanggigigil din ako sa'yo. Arr!
<laughs> Alam mo sa totoo ang babae ito, jamming talaga to all the time. Sus, palahubog pa nito eh. Kay noong una, kusog kami inom.
Oy,
Musog, kusog kami inom. Anong bino ha? No, kaniadto, kaniadto. Before, before.
Wala na, nagbago na.
Ay, talaga? Hindi ka na nag-inom?
Hindi, nag-inom naman ako pero ano lang, bihirang bihira. Sa isang buwan nga, wala pa nga eh. O nakalipas na ilang buwan, wala pang tagay. O, Ilang buwan na.
Kaya nga. Pero, in fairness talaga, I salute you, I believe you. Oh, wala na ako masabi sa kasi nga, gawa ng iyong <laughs> pagkahimutang day in Tagalog, ang iyong kalagayan, ang lagay mo.
Lagay kong mahirap. Kalagayan kong mahirap.
Pero at least, mahirap, mahirap naman tayo. Mahirap ka, mahirap din ako. At least masaya tayo sa ginagawa natin.
Tama.
Ay. <laughs> Guys, pwede ko sanang pasukin. Natulog pa naman yung jowaker niya. Pero wala naman pakialam yan.
Gusto kong puntahan yung surrounding at saka yung sa likod. Bakit may bahay na yan dyan?
Saan?
Yan.
Manok yan.
May daanan ba sa down?
Wala, malalim yan dyan. Tumigil ka. Putik yan, oh. Kaya,
Ha? Eh gusto kong putik na ba yan dyan? Eh paano kung lasing ka na dive ka dyan?
Hindi, swerte mo.
Ha?
Swerte mo.
<laughs> Uy, siya hindi ba yun na lasing na dive?
Hindi ah.
Huwag ko na lang ipakita, guys. Next video na lang ipakita ko yung kwarto ni Ruth na ano, yung di kuryente lahat niya pati ang na automatic.
Automatic din.
Di ba automatic? May automatic ka dyan na ano, pintuan tsaka higaan, water bed. <laughs> Water bed. Di ba water bed? O, kasi nasa ilalim kayo, di ba? O, oo. Makikita mo naman, guys. Tingnan mo yung kalagayan ni Ruth, ha? Makikita mo naman maglangoy-langoy kami minsan. Minsan paglasing ka or kaya baha dito, dito na tayo mag-dive. <laughs> Ganun.
Ganon, hindi pa ako tapos maghugas ng pinggan. Ganon.
Nako. Yan, guys. Oh, by the way, guys. Parang hindi nahimutang si Ruth. Ano ba, Ruth? Hindi ka nahimutang?
Ang dami kong gagawin kasi, girls na ako.
Ha?
Tanghali na ako nag, ano, at maraming gagawin.
Talaga?
Buti ka pa, pag ganyan-ganyan ka na lang.
No. Ano yan?
Dishwashing.
So yeah, guys, ito talaga ang ating buhay dito sa Southville. Buhay sa Southville. Ay nako, guys, kung alam mo lang ang buhay namin ni Ruth. Di ba, Ruth?
Yes. Buhay may
Hindi ka pa nagsasawa sa buhay mo?
Hindi pa naman.
Ay, hindi pa naman. Ako ay malapit na.
Hindi pwedeng magsawa at may mga anak.
Halaga, niliyab ang ano.
Niliyab. Buang
Niliyab ang iyang saka. Pasig masunog na kasi malapit lang yung ano, yung bubong doon sa ay nako, Ginoo. Tapos may ano, may kurtina-kurtina, masunog yun, day.
Hindi ah.
Ginoo. Unsa man bayhana oy, magsige na lang. Mura kag si Suling.
Tama lang yun siya. Di, habang nag, ano, galaga, may ginagawa.
Bakit wala kang tinda mamaya pa?
Maya pa ako lalabas. Kita mo, sa umaga, busy-busy ako, girls.
Ano bang binibisihan mo? Ganun lang. Matatapos naman yun, hindi wala ng bese.
Oo, tapos doon ako sa
Eh di presidente ka na mamaya doon, kapaupo-upo na lang.
Tinda-tinda na ako.
Shout out, guys, nagtitinda talaga siya ng kwek-kwek at saka kwak-kwak. Ang sarap, guys. Ang sarap ng sauce niya. Ewan ko, parang mall. <laughs>
Loko mo ko yata, girls.
Ano niloloko? Totoo naman ah. Lagi akong nangungutang sa'yo, walang bayad-bayad.
Utang-utang lang.
<laughs> Actually, yung mga utang ko the fast, binayaran ko naman, di ba? Hindi tayo ganun kasi kunting negosyo, bagsakin mo pa. Yun. Ay! Hala, nandyan na yung jowaker na. Nahiya ako. Sorry, gumising yung jowaker. Actually, tanghali naman din. Hala, hindi natin kamerahan yung mukha ng jowaker. Nagkalkulis maot. <laughs> Yan guys, ayan. Ang dami niyang mga ganun-ganon. Pareha tayo, Lot, dati. Marami akong ganun. Pero ang sa akin, pinagtatapon ko na, Rot.
Ang alin?
Yung mga gamit ko.
Bakit?
Eh, siyempre, wala akong bahay. Nalipat ako, siyempre.
Kasi bili ka ng bili ng gamit, kala mo wala kang bahay.
Akalain ko ba?
Basta once na nangupahan ka, huwag kang bumili ng mga gamit.
Ah, sige, kaya hindi na nga ako bibili ng gamit. Pinamigay ko na.
Once na pinalayas ka, pinaalis ka, o kung kinuha, may titira, wala. Sayang mga gamit mo, saan maglalagay, masisira laang.
Kaya nga. Ayan. Hanggang dito na lang guys ang ating video for today sa bahay ni Baby Ruth. Baby Ruth. Hindi ko kinuhanan yung jowaker niya kasi ang mukha lain kay murag na suko ang mukha, murag nagalit ba. Kaya ayan, ayan, ayan. Ninganga, ninganga, ninganga guys. Pero gusto ko siya. Oh, ayan yung jowaker niya. Ayan, ayan, yan. Yan jowaker niya yung true yan, trolale, trolale jowaker. Di ba, Rat?
Oo!
Yan, ganyan. Hala, mayroon pala kang mga strainer daw.
Saan?
Yung ano ba, yan, lagayan ng kwak-kwak.
Oo, pinagpatuloy ko ng mga pinaglutuan ko.
So, ibig sabihin pala, before ka magtinda sa mga gamit mo, hinugasan mo talaga.
Alangan.
Mayroon ka talagang cleanliness, day. Ganun ba yon? Ay!
Pag umaga pa, kung gabi pa lang din ako pagod gabi na, hinugasan ko na to. Eh, wala na eh.
Ah, ngayon, napapagod ka lang, ano?
Wala na, pagod na talagang katawan. Kaya hindi ko na mahugasan pag gabi.
Ah, lahat na yan, yan, nililinis na yung mga gamit niya sa paninda, guys. Ganito kasipag talaga si Baby Ruth. Yan. Saan ka pa? Saan ka makakita ng mother na ganyan? Tapos ang mother niya, ang mukha niya ay para talagang si Serene Regis na singer na taga Cebu. Tingnan mo. Ayan. I was remember Serene Regis. <laughs> Serene Regis, maganda ka ba kumanta? Kailan kaya?
Slight lang.
<laughs>
Pwede ba to sa ano?
Saan?
<laughs> Awit ng Tanggalan.
Ganon. <laughs> Oy, ay, nakita kita dati na kumanta eh. Uy, parang akin yung pitsel.
Uy, mayos ka. Bigay ni tatay yan dyan sa akin ng regalo niya sa akin ng Pasko. Wag ka.
Blue din yun, tsaka ganyan.
Aabot dito? Ano, napunta ako sa bahay mo?
Punggok yun sa akin, maliit. <laughs> I'm just trying. Baka magsabi kang hindi sa'yo, akin na lang.
Bigay ni tatay. Kaya dalawa nga pitchel ko ah.
Ah, ganun.
Green yung isa.
So guys, dito na lang ang video ko. Naka 18 minutes tayo, guys. For today's video. Shout out.
Hi!
Ay, Shirin Regis. <laughs> Shout out, guys, comment down below mga follower ko. Nakapagkape na ba kayo, mga follower ko? Ganon. Ayan, yan. Good morning, guys. Salamat po. Ay, 20 minutes na yata to. Bye-bye po.